Yan mga idol, gusto nyo bang kumita ng extra income na hindi mo napapansin na wala kang nilalabas na kahit piso? Yan, laruin na ang app na to. Nasa comment section ang link mga idol ha. So bago ang lahat, intro muna tayo. Yan mga idol, ito ang larong pwede kang kumita ng extra income na wala kang nilalabas na kahit piso. Yan. Kailangan mo lang is cellphone at syempre wifi. Yan ito mga idol, ang larong Xword yan ah. Xword yan, game app siya na pwedeng kang kumita na wala kang nilalabas na kahit piso. Mag-iipon ka lang ng mga coin mga idol ha. Itong mga coin niya is BG coin. BG coin tapos Xword coin. Ayan mga idol. Tapos itong T na yan, letter T yan is USDT yan. USDT is equivalent ng dollars. Yan mga idol, pag nakaipon ka ng 1 USDT yan mga idol, equivalent yan is $1. So pwede yang maging pera pag naipon mo na yan at naparami mo tong USDT, pwede mo nang i-withdraw yan. I-withdraw sa GCash. Mamimili ka kung sa GCash. Halimbawa ganito mga idol, yan ah. Ipunin ko muna to. Convert muna natin to mga idol kung paano i-convert yung BG coin. Itong BG coin na naipon natin kasi bago ka makaipon nga pala muna ng mga BG coin mga idol, ganito lang yan. Lahat ng lumalabas dito, i-click mo lang yan at mapupunta siya rito. Itong BG coin na to is mapupunta siya rito pag kinlik mo yan. Yan, at syempre may mga task din siya mga idol, ganyan oh. Click natin. Yan, ito yung mga task niya mga idol. Pag nakompleto mo yung task, yan is magkakaroon ka ng free spin. Yan, yan ang free spin niya mga idol. Dahil nagamit na natin, nakompleto na natin yung task, nagamit na natin yung spin natin at wala na tayong pang spin. Ayun no. <laughs> Zero, zero na mga idol. Yan, balik tayo yan. Ipon lang tayo ng mga coin na idol ha, ng BG coin. Pag nakaipon na tayo ng BG coin, paano ba makakaipon ng BG coin? Madali lang mga idol. Is meron tayong pet. Yan, ito. Meron tayong pet. Pag nag-ano naman kayo nito mga idol, na-download nyo to is ano to, tuturuan naman kayo kung paano. Yan idol, itong pet na to is i-ano nyo na siya, i-level up nyo lang siya mga idol.
Pag parehas na ng level, yan, ipasasamahin nyo lang siya. Halimbawa, 8, 8 na. Pwede nyo pagsamahin yan at magiging 9. Yan, pwede nyo pagsamahin, magiging 10. Hanggang sa tumaas siya. Tapos, yung lumalabas na, yan, nakita nyo mga lumalabas na yan, yung plus 40, may, wait natin. Yan, plus 40, plus 160, dumadagdag yan dito. Tapos, ang price ng kada pet is nandito. Yan, oh. Nakita nyo mga idol. Ito yung presyo ng pet. At ito yung pambili nyo ng pet. Yan. 7.26 M ang pambili kong pet. Dahil malaki, dahil mahal na yung pet, <laughs> hindi na ako makakabili kasi kulang nga. Kaya hintayin ko na lang siya maging 18.37 M ang pambili ko ng pet na to. Dumadagdag siya, yung lahat ng lumalabas na numero, yung plus plus na yan, dadagdag yan dito. Yun lang. Tapos, pag laruin nyo lang, napakasimple, larong pambata lang yan. At syempre, diyan kayo makakaipon ng coin. Yan, makakaipon kayo dyan ng coin. Oh, lumabas na siya, oh. May 1 BG coin na ako. Yan, paano ba i-convert yan mga idol? Idol Nuki, paano ba i-convert ang BG coin sa USDT? Itong USDT na mga idol, pag naka 1 USDT ka is equivalent na $1. Paano ba i-convert yan, NOOKYROMA LOFT TV? Ganito yan mga idol. Yan, punta kayo sa BG coin. Ang naipon ko ng BG coin idol is 1,500. Yan yung naipon kong BG coin, 1,500. I-convert natin yan. Ganito mag-convert mga idol para mapunta sa USDT. Trade. Yan, traded, syempre sell natin yan, bebenta natin eh. Kasi pag buy, bibili ka. Pag sell, ibebenta natin yan. Bebenta natin ngayon yan. Imamaksa natin mga idol. Yung 1,543 ang BG coin ko. Ang equivalent ng USDT niya is 0.187, ganyan. So on, so on, yan. Ang natin mga idol, back natin ulit. Paliwanag lang saglit. Yan, 2.34 mga idol yung ano ko, yung USDT ko, yan oh. Pwede natin i-click yan, yan, 2.34. Ibig sabihin may $2, may $2 na ako. Ganito lang mag-trade yung mga idol, ayan, 2.34. Yan, trade natin tong coin natin. Yan, trade. Siyempre, dito natin bebenta natin yan para maging USDT. Yan. Yan ang equivalent ng 1,543 BG coin natin. Equivalent ng USDT niya is 0.187. Yan, mga idol ha. Yan, i-click na natin to. Sell build. Mapupunta yan sa USDT natin mga idol. Progress. Click lang. Yan, andyan na yung record natin. Balikan natin ulit dito sa apps. Kung dumagdag nga siya.
Yan, nawala na yung BG coin natin mga idol. Nawala na siya, napunta na siya rito. Ayun oh. O diba kanina 2.3 lang yan. Ngayon dumagdag na siya, naging 2.4. Yan, eh paano na, eh syempre may magtatanong, Sir Nuki, paano ba mawi-withdraw yan? Yung sinasabi mong USDT yan. Ganito ang pag-withdraw mga idol. Click nyo lang yung USDT at syempre, pag sinabing buy, bibili kayo. Pero pag sinabing sell, ibibenta nyo. Bibenta nyo yan mga idol. Yan, bibenta nyo yan at syempre USDT. Yan, eh, ilan ba yon? 2.4. Eh, ulit na natin. Yan, 2.5. 2.5. Select method mga idol ha. Yan, mamimili kayo dyan mga idol kung sa GCash nyo matatanggap, sa Paymaya, Lazada, BNB USDT, Polygon USDT yan. Siyempre napaka basic siyempre sa ating GCash yan. Click ang GCash. Ay, nakaano na pala. <laughs> Yan, GCash mga idol ha. Pwede yung dito, pwede Paymaya kung may Paymaya kayo, Lazada, pwede BNB USDT. At syempre, ang ginagamit natin, casual na gamit natin is GCash. Dito tayo sa GCash ngayon mga idol. Yan mga idol, click nyo lang yan. Next. Yan, buy nyo lang. Check natin to. Yan, check natin to. Yan, confirm. Yung mga idol, i-enter lang natin is yung number natin. Yan, yung GCash number natin dito. At syempre, yung verification code. Pag dumating na yung message ni GCash nyo. Tapos tsaka nyo, isa-success yan pag dumating na yan. Kaya hindi ko muna i-withdraw mga idol. May balak pa ako niyan sa part 2. Sa part 2 ng paliwanag natin kung paano siya paramihin na wala kang nilalabas na pera. Basta yan lang, kung gusto nyo withdraw, halimbawa naka 1 USDT na kayo, yan, withdraw nyo lang GCash number nyo. At syempre magbibigay ng 6-digit code yon. Ilagay nyo lang yung 6-digit code dito at syempre success. Tapos hintayin nyo lang sa GCash nyo. Ganun lang siya kadali mga idol ha. At kaya hindi ko muna, back natin. Hindi ko muna siya i-withdraw kasi may gagawin pa ako dyan eh. May next paliwanag pa ako dyan mga idol. Ganun lang, ipon lang kayo ng coin, yan oh. Click nyo lang yan. Mapupunta yan dito, di ba? Napunta na siya, nagkaroon na ako ng 1 coin.
At ito mga idol, itong X na to, X coin, X word coin yung mga idol, ang nakukuha yan dito. Kung gusto mo magkaroon yan, kung gusto mo magkaroon ng X word coin, dito yung nakukuha mga idol ha. Yung X word coin. Yan, dito sa profit, yan o, sa participate in profit sharing. Yan, click mo lang yan. Halimbawa, naka ano ka na, naka 100 BG coin ka na mga idol. Halimbawa, naka 100 BG coin ka na, i-profit mo siya rito. Depende sa iyo kung ilang gusto mong i-profit na coin, na BG coin. Yung profit sharing mga idol ha, yan o. I-click nyo lang yan. Tapos ilalagay nyo kung ilan ang gusto nyo BG coin. Yung BG coin na ipapaano nyo sa profit sharing. Eh, para saan naman tunuki yung Xword na yan? Ang Xword na to ay, mga idol, pag nakaipon ka niyan, yan, pag nakaipon ka niyan, pwede mo rin siyang i-trade. Pwede mo rin siyang i-trade kay USDT para mag-USDT siya. Yan. Pwede mo rin siyang i-trade. Max natin. Yan. Pag tinrade ko siya, pag tinrade ko siya mga idol at binenta ko, meron akong 0.008370 USDT. At syempre, iipunin ko muna yan mga idol, hindi ko muna siya i-trade. Dahil, bakit no, ba't di mo i-trade para maging pera? Ganito mga idol, kaya di ko muna i-trade yan mga idol, is yung Xword na yan, pwede siyang ipambili ng ganito mga idol, oh. Yan, ng Xprite. Yan, Sprite mga idol. Para saan ba yung Sprite, Idol Nuki? Yung Sprite mga idol, pag nakabili ka ng isang Sprite, pwede mo na siyang gamitin. Pwede mo na siyang, yung Sprite mga idol, pwede mo na siyang gamitin dito. At ang ma-earn niya, hindi BG, kundi Xprite coin. Xprite coin na ano niya, maiipon niya. Kasi double purpose mga idol eh. Halimbawa, meron ka ng Xprite, tas meron ka pang pet. Double purpose. Nakakaipon ka na ng Xprite, nakakaipon ka pa ng BG coin. Ang BG coin at Xprite coin, pwede mong i-trade sa USDT para maging pera. At yun mga idol ha, ayan, at sana nagustuhan nyo ang aking content ngayong araw na to. Yan na, syempre huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe. NOOKYROMA LOFT TV. Yan, maraming salamat and God bless.